Hi everyone, this is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon, makaariba kaya sila ng todo-todo kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay, kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre gabi na. <laughs> So yon, kagagaling ko lang ng event mm-hmm, doon sa Mister International Thailand kung saan yung top five ay nagkaroon ng event dyan malapit sa amin. Kaya umattend ako ng bonggang-bongga at masaya naman, in fairness. Nasayahan ako doon sa part na nakita ko uli sila after coronation night. Yon, ganon. At nakausap ko. Alam mo, ang sarap ng feeling, no? Kapag sinasabi sa'yo ng kandidato na, alam mo, maraming salamat nga pala sa lahat ng suporta na binigay mo sa akin. Ikaw lang yung naniwala na makakarating ako sa top five. Alam mo yung, ang sarap ng feeling na naririnig mo sa isang kandidato yung pagpapasalamat niya at appreciate talaga. Mm-hmm. So, yun yung sabi sa akin ni, ano, ni San. Ikaw lang talaga yung naniwala na makakarating ako sa top five. Mm. Sinabi ko kasi sa kanya yon during, ano, kailan ba to? Yung time na yung ano nila, first meet ko at saka yung sa pool party, ayun, sinabihan ko siya, ay, makakarating ka ng top five. Ayun, tapos sabi niya, oh, top five, layo na nun. Pero ayun na, nakarating siya sa top five. Kaya congratulations kay San. Anyway, so ang pag-uusapan natin ngayon, syempre, what if kung ganito nga ang nangyari at tingin ba ninyo makakalaban kaya sila ng todo-todo? So isa natin sa mga topic ngayon, syempre, ang Miss Grand Thailand na si, ano, ano pangalan nito? Ah, si Belle. Mm-hmm. Ay nako, ang masasabi ko kay Belle, kasi ngayon naghahanda na siya ng bonggang-bongga at talaga namang grabe yung preparasyon niya. Si Belle, isa tong magaling na kandidata talaga. Nung lumalaban siya sa Miss Grand Thailand, nung unang kita ko sa kanya, sabi ko, I think magba-back to back ang Phuket. Tapos sabi ko sa kanya, I think mananalo ka. Mm-hmm. Kasi iba talaga yung ano niya, iba yung presensya niya. Tapos sabi niya sa akin, ah, uh, sabi niya, I don't know, let's see. Ayun. Pero, nung after ng preliminary competition, binalikan ko uli siya. Sabi ko, ikaw na talaga ang winner dito. <laughs> Sabi ko ganon. Tapos, hindi pa rin siya ano. Tapos, yung natapos na yung pageant, sabi niya, thank you for believing me. Ganon. At siya nga talaga, ang galing niya talaga nung gabi yun. Maliit lang si Miss Grand Thailand. Pero, ang tingin ko sa kanya ngayon, talagang, ay nako, papalo to ng bonggang-bongga. At talaga naman si Gatchabel <laughs> ay masasabi kong malakas na kandidata ngayon ng Thailand. So, marami nagsasabi nako, ganun din naman yung nakaraan taon, no? Iba to. Iba yung karisma niya, iba yung presensya niya. At I think, yung sinasabi nila na magba-back to back daw ang Pilipinas dito sa Miss Grand, parang nakikita ko na medyo malabo yon. Parang mas naniniwala pa ako na baka manalo ang Thailand ngayong taon na to dito sa Miss Grand Thailand. Ganon. Kasi hindi pa sila nananalo ng corona. Naunahan na nga nabigyan ng Golden Crown ng Pilipinas more than sa Thailand eh. Kung iisipin mo ha, si Mister Nawat ang may-ari ng Miss Grand pero hindi niya pa pinapanalo ang Thailand. Kaya parang feeling ko, etong taon na to, mukhang maka- masusungkit nila ang corona ng Miss Grand Thailand. Pero syempre, tingnan pa rin natin kasi malakas din si Czech Republic. Tapos may mga kalaban din talaga na nakikita ko na mukhang aariba. And then, tingnan natin sa Philippines kung sino yung ipapadala natin. I hope na sana makapagpadala talaga tayo ng perfect na candidates. Ayan. Yung perfect candidates, yung total package siya. Hindi lang siya magaling rumampa, may ganda at may talino. Ganon. Kasi iba pa din talaga yung, yung malakas yung laban mo sa Miss Grand dahil maganda ka at matalino ka. So, yon. So, I hope talaga na ganyan maipadala natin sa Miss Grand, not only the performance. Kasi yung performance, ano lang yan eh, ah, para sa akin, ngayon, ang tinitingnan pa rin talaga nila at the end of the story kung sino yung queen, hindi yung performer. Kasi sa dami na natin na pinadala sa Miss Grand, they are looking talaga kung sino talaga ang queenly. Ganon. And then, si Thailand, isa din yung sa mga nakikita ko na kapag umariba na siya ng bonggang-bongga, she's a very queenly. But tignan natin. Mm-hmm. So, good luck sa kanila. And, and of, of course, syempre, full support naman tayo kay Philippines. Di ba? Kung sino man. Wala pa kasi, kaya hindi ko rin pa masabi.
But for now, si Miss Grand Thailand, nakikita ko na, ay, nagpiprepare na siya ng todo-todo. Ganon. Mm-hmm. Tapos eto, sinasabi nila kapag ito daw ang pinanlaban ng Dominican Republic sa Miss Universe, ay nako, ang lakas din daw ng laban. Gusto ko yung ganda niya, para siyang si, ano, naalala ko sa kanya si Miss South Africa noong twenty eighteen, di ba? Tapos ang nakikita ko din sa kanya, para din siyang si, may kamukha pa siyang isa din beauty queen eh. Oho. Yes, parang feeling ko kung beauty ang pag-uusapan, may beauty naman talaga siya at maganda. Kung siya ang mananalong Miss Universe Dominican Republic, ay mukhang malakas ang laban ng Dominican Republic. Actually, yung mga Latinas ngayon, malalakas talaga yung laban nila sa kompetisyon. Nakikita ko naman na talagang umaariba naman talaga sila ng bonggang-bongga. Ando doon na, uy grabe ha, sobrang panalo yung mga Latinas ngayon. Mukhang talagang power, ano sila ngayon eh, team power sila eh, di ba? Kasi nandiyan dyan si Czech Republic, ah, si, ano, sino ba to? Si Chile. Tapos maganda din si, sino pa to? Si um, Peru, di ba? Aha. So, marami ng mga candidates na nakikita natin na parang, ay wow, lumalakas talaga yung laban ngayon ng Latin America. And then ngayon, kapag ayan pa, sumali pa yan si ano, si Dominican Republic, ay panalo na talaga ang laban nila, di ba? Si Dominican Republic, gusto ko din yung appearance niya kung siya yung ipapadala. Pero tingnan natin kung mananalo siya sa Miss Universe Dominican Republic. But gusto ko siya. Mm-hmm. At ito, syempre kung malakas ang laban ng mga Latinas, what if daw kung silang tatlo ang ilaban ng Asia team naman. So ito si Vina para sa Thailand at saka si Sanli naman para sa Indonesia and Maria Ahtisa Manalo naman for the Philippines. Yes, gusto ko. Kasi parang malakas din ang team na to. Malakas ang Team Asia. Alam mo, sa totoo lang minsan guys, ang iniisip ko kasi, dapat suportahan tayo eh. Kasi ito ay competition laban sa, sa ano, sa Team Asia to compete to Up, uh, Americas, Africa, di ba? So, yon. So, parang feeling ko, hindi mo rin ano masabi, di ba? Parang kung etong Team Asia na to ay magpe-penetrate sila ng bonggang-bongga, why not? Gusto ko nga silang tatlo makarating sa top three. Pero ang balita ko ngayon ay mukhang ang isa lang ang kukunin na Asia. Oho, para sa top five. Oo. Parang sa top ten, dalawa. Tapos sa top five, isa lang. Yung mga tipong gano'n. Kaya sabi ko, ay, mukhang dikdikan talaga yung labanan dito. So medyo parang dito magkakaalaman. But sa ngayon, dahil wala pa naman talagang official na candidates ang Thailand, wala pa rin official candidates ang ang ano, ang tawag dito, ang Indonesia or Vietnam, malakas si Philippines. Si Philippines ang nakikita ko na parang wow, ang lakas nun laban, sa totoo lang. So, but sabi ko nga, be ready pa din kasi pag once na nakoronahan na yung mga ibang kapitbahay natin, diyan na yan mag-aariba. So, mag-iingay yan sa social media for sure, lalo na yung mga fans. Ay nako, for sure. Ah, ano yan. <laughs> But ang Thailand kasi magaling na talaga sila sa styling eh. Yung mga bawat team eh. Kahit pa sabihin mo, manalo si Preo, panalo yung styling nila. Manalo si, sino ba to? Si, si Phuket, magaling din yung styling niya. Manalo si Vina, magaling din yung styling niya. At kahit yung ibang candidates, nakikita ko na talagang panalo din talaga yung styling nila. Kaya para sa akin, yung team ng Thailand, kahit sino ang manalo dyan, kaya nilang mag-ingay talaga sa social media ng bonggang-bongga. Ang ingay ng tubig, no? <laughs> So, yun. So, parang feeling ko, ay oh my gosh, makakaariba talaga sila ng todo-todo. At yun yung nakikita ko, yung galawan ng mga candidates ng Thailand talaga. Pag once na nanalo na sila dito sa competition, maingay na sila sa social media at wala silang problema sa styling. Kaya nga sabi ko, be ready pa rin tayo kasi alam mo naman yung mga yan, di ba? So, yon. Ako para sa akin, for now, Ahtisa Manalo is one of the best. And then, ayun. So, looking forward ako kung ano kaya yung papasabog ng Ahtisa Manalo. But, sabi ko nga, kung silang tatlo ang ilalaban sa Team Asia, malakas ang Team Asia. Malakas si Indonesia kasi, huy, in fairness naman dito sa kandidatang to, nakakapag-English to ng bonggang-bongga at nakakaariba, kaya medyo nakakatakot ang datingan. Kaya hindi din natin pwede i-underestimate yung kakayahan nito. But let's see. <laughs> But sa, sa Indonesia, mukhang siya yung mananalo kasi wala naman siya ibang kalaban. Mukhang siya talaga yung malakas. Pero na lang kung hindi siya gusto ng organization. Diyos ko naman, ang bubita naman ng organization nila kung sakaling magpapadala pa sila ng iba. Dito sa Thailand, medyo marami pa pinagpipilian. So, tingnan natin yung sa finals nila. But, I want Vina win. <laughs> And then, syempre sa Philippines, sure na sure na tayo si Ahtisa Manalo talaga. At nakikita naman natin na umaariba na rin. Kaya, good luck sa kanila. And, nako, I'm so excited for them. Uh-huh. At let's see kung ano yung ipapakita nila sa Coronation. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Guys, pasensya na kanina, nag-brown out kasi kaya nawala kami ng internet. Nakakaloka. So, yon. So, try ko mag-live uli bukas. So, guys, maraming salamat sa support na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Kakaloka, ingay ng tubig.